Ano yung hawa ko pa? Palit tayo ng lining. Ito yung, mm. ito yung binidyo natin ng matapat. Parang ano yung bagnit. Barnit? Ah, barnit. Alam <laughs> ano ko, bagnit. Patlas ba tayo ng tagiliran? Kasi ito, styling natin. Ito yung ano, Ducati 795. Pag 796, pro, pro arm yan. Oh, pro arm na. Matagal to dito eh, kasi yung speedometer nito nagblanco blanko Pina repair na may-ari. Nung nagawa na, dito na siya, siya nalang nung nag-repair.

va a ser bien Santiago pues me va a ser bien navigation lining kasi syempre tsap po lining na rin isa so kapit na natin Nagkabit ng lining talagang laging sukat ka so, yung kapal yung kapal kapuhan so, laging laging sinusukat 53 no? 53 oh, 53 Kaya pang 53 Kung May punta rito Nagpalit na lang siya lining Sliding pa rin Siya lang nagpalit eh Kaya laging sukatin bago mo yung ka-plate. 53 to 53. Lagpas. Lagpas naman 53 to 53. 53. 53 lang pero lagpas. Pag ang 53. Loma is 53. Tapos, ang napili nyo is 52. Sliding yan. Sliding pa rin. Oo. Hindi mo, kasi dapat sukatin talaga. Tsaka laging chicken yung plate. Diba ito, ka-plate. Laging chicken yan. Kailangan wala siyang walang ang tawag sumasayaw hindi sumasayaw walang sumasayaw. kasi pag may sumasayaw diyan may isang may isang ang hirap diyan. neutral niya ang hirap neutral kasi pag pitaw ng clutch may humahabol na parang ano eh? may humahabol na kapit o kapit, kapit. o kailangan wala so katulad dito wala ang plak talaga is. kailangan plak. so yun okay okay yung sukat niya so babad natin sa langis bago kapit bago kapit hindi naman hindi na. Kaso lang, mag-aantay yung mag-aantay ng isflash yung langis dito sa makina. Make sure na yung clip hindi hindi magrangganap. Oh. May mga may mga palatataan yan. Huwag kayo magkakay mag yung mukha nito kasi dito. Kung ganyan, ganyan lahat. Kung ganyan, ganyan. So, magkabit na natin. So, i-road test na natin kung may produce ba. dati, ito yun, may ang problema niyan, walang display. Kaya matagal to siya nakatambay dito. Kasi pinapa-repair dito. Pinapa-repair dito. Eh ngayon, uh, nung unang repair, uh, pagkabit ko, isang rutis lang, nablang ko uli. So, binalik. Tapos pangalawa, pagsaksak ko, wala. Complete, wala na. binalik <laughs> ulit. Ngayon, pagbalik, ito na. Medyo nakakalayo na. Nakailang naka rutis na ako eh. Na ngayon na gasolina eh. Hindi, wala yan. Pati dito, wala. Ang meron lang, neutral. Tsaka oil at saka yung chicken yun pag lumalabas. So, eh eh eh. May ilaw yun. Kasulihin na. Dati na. Dati pag mo, wala, wala siyang ano. Wala sikat. Ngayon medyo Nanda na. Nadamba na. So yun lang mga boss mga sir. So maraming maraming salamat sa panonood At tutok lang. At maraming pa tayong matutunan sa alam ko lang. <laughs>